Nakahamok gajud niya, danggit, danggiti.
Danggiti.
Danggit nazam. <laughs> Hello. Adto pa nabilin, oh. Nakamok pa gayud siya. Awa, besh. Makisda, besh. Nagkisi-kisi ra. <laughs> Sige na.
Tamagi pagdadyaw daw nang kay ako ipusdak sa pikas.
Oo. Hinay ra, oh, basin mahukad. Sayang. Aon sa ngitngit siya kay hapon naman kami nagtibaw. Pero okay ra. Basta kay siya igapay mga isda namo natibaw. And mga danggit ang kahamukan. Haman diri ang nokos pa. Na nawaya ang nokos. Hala, pila na kaha ini ka kilo? Siguro mga balordos. Charis.
Ano man?
Amo na dyan. Adto pa ho, pa. Isa ho. Adto is kabuok, nag-iisang bituin. <laughs> Si Zara kan isa, nagkisi-kisi.
Diri na.
Ano, besh, kahamok, besh.
Oh, ton.
Hello, kahamok.
Oo, diri sa luwang, ton.
Na basin matunok ako.
Ito na.
Mura sad ako. Oh, Zara kay isa nagpabilin. Inganahan <laughs> si paglig-on, besh. <laughs> Kuhaon pa nimo ini pa.
Ay,
Nakaya ra ni pa.
Karaan ngani na buyakan, hindi mga media masudo.
Jay karaan na buyakan?
Karaan na buyakan, mga media.
Negro.
Wala mo. Uy! <laughs> Grabe ka karaan. Di mo na mahalin sa kuan, buyer. Oh, wala na. Kaya lagi mga sagol na gagmay na isda, oh.
Ano? Dadto nga sa luwang.
Buno. Ato?
Oo, ano ba na kuno?
Ate Dayday?
Ah, ito tuloy sa kilawon ra.
Iba ko sa kuno.
Naturok na gani siya.
Eh?
<laughs> Si Uncle Biting.
Kuha dito yan, 40 niya.
Dito haman.
Ari pa gamay.
Haman doon.
Amo ra daw ang tanan pa?
Yan, ha?
Buhangin.
Ah, amo ra ba din tanan?
Ay, hay patatun.
Fights na. Mansiga ila mata.
Ila na roy.
Aray!